So ayan mga ka-idol, andito naman kami, nag jamming-jamming lang ito at hindi pa ito as in pa-blowout talaga sa ating channel. So kami ay labis din kami nagpapasalamat sa aming mga kasamahan, ganon din kay Idol Bernie Rada at ganon din sa ating mga nag-sponsor sa atin, ano, yung mga na-suporta.
Yun guys, so yung parola ibinag ko guys, andun ang parola. Hindi ko pinapadpad, andun. Yun.
So maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo mga ka-idol.
Yun guys, ang parola.
So kami ay nag-travel kami kahapon, mayroon kaming natanggap naman na biyaya galing din sa inyo sa pamamagitan ng inyong pagsubaybay sa aming mga video.
Nagdadag ko doon.
So kahit maliit pa lang ang aming natanggap mga ka-idol, kami naman ay labis talaga ang aming kasayahan na kung saan ang aming pinagpaguran ay meron din talagang kapatunguhan na siya ang nagpapatunay na meron kaming natanggap na kaunting bagay na biyaya na para din sa amin. So ang ginawa namin, binabayaran muna namin lahat namin gastusin na medyo halos nangalahati din at ang aming sinahod lang ay five thousand lang. Ah, five thousand, sampung libo. Ngayon, ang utang naman namin umabot din sa seven thousand.
Ito.
Kaya ang ginagawa namin, pinaghati-hatian. So sa awa naman ay meron pa kaming natira na binabagi namin apat.
Tiga anim na daan.
Ah, lima pala na si Idol Junlin na hindi naman talaga si Idol Bernie din na talagang naghihintay ng kapalit ano yung ating nagtulong sa atin, sapagkat ang nais lang niya yung sa amin naman na sumisikap na mag-vlog, uh, siya din ay ang handa ding dumamay o magsuporta sa abot ng makakaya ng kanyang alam.
Patulong.
Kaya ngayon mga ka-idol, siya po yung ating
At saka yun guys, kaya, kaya ganun umabot kalaki yung gastos nila dahil ito kasi kolorum. Walang mga requirements, talagang
oh, kaya so kulo <laughs>
Oo. Walang dokumento.
syempre wala naman sila pagsisimula, nakapangutang sila ng pera.
oh, doon nagsimula yung ating mga utang no.
Yun, kumbaga ako ang nag-aayos kasama sila, kaya talagang gumastos.
Oh, kaya labis din naman.
Kaya tatlo kaming lumalakad. Syempre, yung pamasahe, kung ano-ano pa. Kaya ganun kalaki yung inabot ng gastos nila bago siya makasahod.
Oh, tama yun.
So ang mahalaga guys, within six, six months, sumahod si Rolly.
Oh, six months lang. Pwede na. Kaya maraming salamat sa inyong mga suporta.
Congratulations.
So ito po si Idol Junlin T V, kung saan siya po ay malapit-lapit na rin po ma-reach yung kanyang requirements.
Ayan mga idol, maraming maraming salamat po. Uh, support-support lang tayo mga idol sa aming mga ginagawang pagbablog para ang aming ding ano sa aming mga sarili ay makatulong rin kami sa aming mga kababayan na katulad namin na mahihirap din.
Ayan, ito naman. Ayan, marami pong salamat Idol sa iyong,
Kaya lubos kami nagpapasalamat kay Rolly sapagkat uh, naka ano na siya ng kaunting biyaya galing sa inyong suporta.
ayan po, marami pong salamat.
Ka, doon ka na.
Thank you so much mga idol.
So ito naman po yung bago naman ngayon at siya naman nagsikap na rin naman po si Yo
Yan po si uh, Nonoy T V.
Ah, shout out mga idol ah.
Nonoy T V. Ayan.
Ah, ba- bilang inspirasyon ko rin si Idol Rolly kasi with the sixteen, oh, six month, okay na siya.
And,
So try ng try lang siguro.
oo. Ayan po, nagsikap talaga siya.
So thank you mga idol.
At ito naman, so wag natin kalimutan yung ating si Idol.
Yan, yan ang ating lubos na pinagpapasalamat ang ating
Oo, na walang sawang
Hello guys.
idol niya
pagsuporta.
Congratulations Rolly. Yun sabi.
sa lubos na pagtulong talaga.
And thank you so much.
Kagandahan sa loob kasi ng anim na buwan na monetize ka, ibig sabihin talaga sinundan mo yung mga tinuro ko sa iyo. Kaya nakaka-proud, sobrang proud ako talaga na ganyan ka ngayon. Kahit nalampasan mo ako, demonetize channel ako ngayon, pero okay lang, at least magagawan ko yun ng paraan. Yan. At saka ito guys, bakit ganun kabilis si Rolly ma-monetize? Dahil dito sa kay,
Laka.
kay Kuya.
<laughs>
Dati, kay Kuya, dahil nga sa ngayon ang video niya guys na nag-viral ay umabot para kayo ng two point two million views. Dan dahil dito guys. At saka kay Kuya, kay Kuya Ben. Si Kuya Ben ay almost,
Ang aming founder, founder namin mga idol.
Ayan, founder.
Dito,
Ang napaka
almost, meron din
mga idol.
napakabait ng uh,
siyang one million views. Kasama din si Kuya, pangalan ni Kuya?
Luis,
Tatay Luis.
Tatay Luis.
Luis de la Cruz.
Na, y- si Tatay Luis guys ay nag-upload din ako ng video niya pero never siya mag-viral sa akin hanggang ten thousand K views lang sa akin. Talagang para nakalaan siya para kay Rolly. Yan, nandahil sa kanila guys, kaya ganun kabilis ang pag-monetize ni Rolly.
Maraming maraming salamat sa inyo mga kaidol.
At ito naman ang atin ding isa ding kasamahan, si Idol Tatay Kalyuni Amaro, sa walang sawang pagsuporta.
At saka yun guys, ito may million din to guys. Si Kuya, si Kuya, may million views din ito kay Rolly.
Oo.
Dahil sa kanilang tatlo guys, kaya ganun kabilis ma na-monetize si Rolly kasi talagang million views, million views.
Kaya, kaya kaya natin yan tumigil ngayon. At nag-viral ka naman ay. Oo.
two million, one million, one million, one million, then hundred thousand.
Oo, kita mo. Ito mong primera.
Basta malaki, kaya ganun kabilis ma-monetize si Rolly. Then tinatakaw ko yung mga video niya pero hindi sa akin
Oo, tama dyan.
Kita mo yung pinag-viralan, kambing.
nagba-viral. <laughs> Para kay Rolly talaga yun, nakalaan kay Rolly.
Wow, tagayan dugo.
Ayaw ko na yan.
Ha?
Kayo na lang yan.
Ano?
Tong, huwag ka na mainom tong.
Walang ganyan.
Bawi tayo.
Kaya, oy, ito lang. Kung, inin, kung hindi kayo minom kahapon, hinintay ninyo ako. Papayag ako.
Alam mo, papunta ako dito, palaot-laot ka.
Kaya kuha pa man din si ano. Kinakuha pa man din yung anak niya.
Ha?
Kinakuha mo.
Na?
Bukas tayo mag-uwi.
Bukas na kayo? Bukas nga.
Hindi ako nagsabi ah, sabi ko bawi tayo.
Kau.
Ah.
Oo, oh, maulan pa tayo. Kapaskuhan galaw ka.
Kung hindi kayo nag-inom kagabi at ngayon tayo nag-inom, papayag at hindi kayo mainom ngayon.
Kaya ulan.
Lugi ako kagabi, lasing kayo.
Aba,
Kailangan mo lasing din tayo ngayon.
sobrang lasing ko talaga.
Ha?
Suka?
Oo, ng ano, mura.
Video na, Brad.
Mm.
Okay, Brad.
Yo. Dito na.
Dot. Dot.
Sige.
Unahin muna natin ang ano ay pagpaalis ng mga cholesterol.
Load ka niya, yo. Load ka?
Lahat bitaw isang daan.
Papa mo.
Di siguro, tunog na na to, oh.
Gamay. Dili. Dili.
Nauna na ako.
Munya na na, kaya na ninyo na.
No,
No.
sarap guys. Sarap guys. Inihaw na pusit.
Huwag na talian, pakuin lang. Pakuin. Pakuin di singko. Ay, nagdililimpe bulit. So, tagadagat bitaw na.
Limpyuhan man na nimo, di man na mailhan limpyado na kay lagom naman na.
Napapasa din ako kayo ng nagsasalita ko eh.
Maganda.